Ko, isang makatanghaliang kainitan sa atin mga brother. Napapakainit na ngayon. Time check, it's 11 AM ng katanghalian na. Kaya ramdam na ramdam na yung init dito. Oh, buti naman at lumilom-lilom. Pero mainit pa rin. Tayo. Kamote Kamote Gaming muna tayo mga brother. <laughs> Kamote Kamote Gaming. Oh. Para lang makaiwas sa traffic eh. Minsan kailangan mong mangamote. Ano si brother Kit eh. Tingin naman. Tingin naman. <laughs> Ang daming na nakita na ni brother eh. Uy! Putra guys. Habol muna tayo din eh. Pero solid, solid, solid. Parang CBR 650. Oy, kung makikita nyo dito eh, samentado na yung daanan dito. Ilang araw na lang ito eh, madadaanan na ito at makakabawas na ito sa traffic dito sa Bauan. Parang ang sarap patalunin pagka mga gantong trailer. Babawas muna tayo ng kayamanan natin mga brother. Oh, machine unavailable. Ipa-cash drop kaya natin tong perang ito. Ay tayo magagarote pag ating cash drop pa ito. Oh, napapakainit na nga ulit ngayon. Joke lang yung mga brother ha, hindi tayo sumahod sa YouTube o sa Facebook. Yan ay inuutos lang sa atin. Baka naman sabihin nyo na ang laki ng sinasahod natin dito. Pero napapakaliit. Halos sentimo lang.
Isang daan na rin natin dito, eh subukan natin kung mabibigyan natin ng sticker yung solid supporter natin na nag-message sa atin noong nakaraan. Tingnan lang natin sina madam kung narito nga. Bale, yung kanyang anak ay humingi ng sticker sa atin noong nakaraan. At kung makakadaan daw tayo dito sa may karinderya, parang kainan ni Konsehal ang pangalan ng kainan mga brother. Kung kayo mapapaliga dito sa Diversion Road, eh pwede kayong kumain dito. Tingnan natin kung bukas. Oh, putang ina. Wasak na wasak ang daanan, no. Parang mga halit na halit talaga. <laughs> Sa lalaki ba naman ang mga truck na dumadaan dito? Parang dito yung kainan ni na ate. Pero parang sarado. Sarado siguro pagkalinggo. O baka nasa likod. Di natin alam. Shoutout sa inyo mga solid na sumusuporta sa atin, na sumusubaybay. Hindi ko lang ho alam kung sarado nga ba yun o iba lang ang daanan. Baka mamaya doon pala sa likod ang daanan. Uy, may photoshoot pa sina brother. Ay, nasira ng tuluyan yung tabing bangin na daanan na kalsada dito. Pag mapapadaan ka nga sa way na to, ay napakatuwid. Kaya napakasarap hindi naman humarurot. Napakasarap bumilis ng takbo mo dito sa tuwid na kalsadang ito. Pero yung pagmamabilis natin eh at your own risk lang mga brother, kung saan lang na doon ang lakas ng loob nyo. At saka yung kakayahan ng mga sasakyan nyo, huwag nyong pagpilitan ang bilis ng inyong sasakyan. Lalo na kapag paparating sa mga gantong mga intersection, eh alam niyo na magmabagal na kayo. I-give way nyo yung mga papasok ng mga sasakyan. Woo! Para tayo nagra-ride lang ng umaga ah. Wala tayong katakip-takip sa ating braso. Ganyan na kalakas din ang ating Mio Sporty mga brother. Talagang hindi ka ipapahiya. Kahit na nasa 115cc pa to. Eh talagang kung aalagaan mo naman ng ayos, sabi nga nila eh wala naman sa motor yan. Kahit na malaki o maliit ang motor mo, basta alagaan mo lang palagi yan. Yun, may buhos na yung tulay dito at malapit-lapit na itong matapos siguro.
Sagad-sagad na sa 90. Ay, napapakalaki ng tarpaulin sa bahaging yon. Talagang binadgetan pa ng malaki para lang hindi makalimutan ng mga tao ang mga pangalan nila, ang mga picture nila. Madali nga naman tandaan pagka palagi nakikita. Saan ba kayo doon mga brother? Ganun lang talaga siguro. Pagkakagastusan ng malaki para lang hindi makalimutan ng mga tao. Bakit ba parang ang daming banderita sa mga araw na to, sa mga buwan na to? Eh hindi naman na total magpepesta naman, kaya siguro madaming mga banderitas tayong nakikita sa mga daanan yan, no? Mga iba-ibang kulay, may pula, may berde, may puti. Yan. Kumpleto ang mga kulay ng mga banderitas at saka pinopost na. Doon na lang kinakapit sa baba, hindi na sa dating nilalagay dito sa itaas ng mga poste. Ganun lang siguro pagka mga magsa-summer, magmamayo, napapakadaming mga banderitas. Yan, may mga kulay dilaw pa. Yun, sabi nga, hey, happy Fiesta Laurel. Pero tapos na ang piyesta. Sa dami ng mga banderitas, pula, puti, dilaw, berde. Kahit paano mang kulay nyo, ay basta tayo ay dapat nagkakaisa pagdating sa kung sino mang ihahalal natin ngayong mga darating na eleksyon, eh dapat ay pakisamahan natin, irespeto natin kung sinong mananalo, hindi yung tayo yung unang kumukontra agad sa kanila. Magreresulta nga yan ng di pag-usad ng progress ng isang barangay o ng isang bayan. Kaya dapat kahit sino mang manalo sa ating mga kumakandidato, eh dapat pakisamahan natin. Oh, pagdating nga dito, eh pagulpol na yung daan. <laughs> Tingin-tingin yung bata, oh. Sabi nga ay dilaan mo muna bago ipasok. Ano kaya yon? Isang bugtong-bugtong ba yon? O isang ano lang? O nangyayari sa tunay na pangyayari? Kagaya nga ng ano, isa sa mga example niya na yung sinulid tsaka yung karayom. Kailangan mo munang dilaan bago ipasok yung tali sa karayom. Kaya madaming meaning ang mga ganyang mga kasabihan, mga brother. Kaya pampa-good vibes muna tayo.